Hello, hello guys! For today's video nga ay papakita ko sa inyo kung ano mga niluto namin sa kaarawan ng tatay. Unang birthday nga to ng tatay na wala na siya at hindi na namin siya kapiling. Pero kahit ganun man nga guys ay pinaghanda pa rin siya ng nanay dahil ganun nga namin siya kamahal. Ayan nga at nagsampalukang manok nga kami at ito yung pang papalaman sa inihaw at yung sa pansit. Ayan nga at niready na namin isa-isa para mamaya ay lulutuin na lang ng nanay. Ayan nga po at tuwang-tuwa ang bata habang nagsuswing. Ito nga rin po yung niluluto ng nanay na menudo. Ayan, sobrang sarap nga niyan guys at malinamnam. Alam na natin pag nanay ang nagluto, mapapadami na naman ang ating kanin dahil kanin is life. Ito nga at pinapalaman na ng nanay ang boneless na bangus. Ayan, sobrang sarap nga nito guys dahil mataba yung kanyang pinakatyan. Ayan nga at nagsiga na ako para sa pagpapaapoy at magpapauling tayo. Ito nga at binalot na ng foil at ayan na. At ito yung inihaw na tilapia. Sobrang lalaki nga guys kaya nakakatuwa at alam nating masarap. Habang ito nga ay binabantayan ko yung pag-iihaw ay nagluluto ng nanay ng mga putahe niyang niluto. Kahit papano ay naghanda kami at konting salo-salo lang. Maaga nga kami guys pumunta sa puntod ng tatay para makapagsindi ng kandila. Binati nga rin namin siya dahil ngayon nga yung kaarawan niya. Syempre, kinantahan siya ng kanyang apo dahil kasama ko yung anak namin. Eto nga at sinalang na namin yung liempo. Yan yung last na niluto. Ayun lang guys. Thank you for watching.